unsa may mayong isuga ang ngit-ngit isuga ni mos hayag o ang hayag isuga ni mos ngit, -ngit. <laughs> nay istoryang Kristo din nga mura sa tag magkatawa ningon siya busa ko ang imong suga kangit-ngit di ay pag kangit-ngit gayod ni ini pero posible sa tingali magsuga kag kangit-ngit kay naakas hayag or magsuga kag hayag kay naakas ngit-ngit hay may sakto ana magsuga og hayag kay naas ngit-ngit dili magsuga ngit-ngit kay naakas hayag. sayang uh, na siya ang ato kalibutan gihasol aning depression despair hopelessness daghang naghikog gani karon dinhi sa atong parokya nining milabay nga mga pipila pa lang kakatuigan o pila kabuan nanay na naghikog yapon uh, uban mga parokya na agyapon labi na gaing nasod ngano man tungod kay ang suga nila sa ilang kinabuhi kangit-ngit og unsa man suga na kana gyong sala ang sala karon murag wala na kaayo ang tao mahingawa sa sala pragod anang magpuyo-puyo puyo-puyo dako kay nang sala pero sige silang paningkamot, siging trabaho kay ang ilang lawas ilag yung buhion. Ang ilang anak, ilag yung atimanon, butangan pag yung vitamins, anak, pa, pakanon yung vitamins, mga immunization, kay para dili mataptan o mga subaw-subaw, pero silang duha, way kasal. Mao siya ay ang suga nilas sa pamilya, kangit-ngit. Napagani-uban, muhilak kaya ang ilang anak nga gamay himatyon kay naay sakit muhilak unya wa muhilak nga silang duha way kasal luoy kayo nay uban nagkinabitay ana nagbuwag sa ilang original nga pamilya nagkinabitay nya sige gyong jogging siging sumba kay para healthy pero ang ilang relasyon kangit-ngit. Muna, oh, inay tabo boros kalibutan. Nasa'y uban, daghan kay kwarta, hala, yung kwarta, niabot nag millions, billions, mangurakot rakot yung guberno gobyerno o dinhi sa simbahan. Pero, ang ilang kinabuhi, pulos sala. Munang ang kalipay, wa yung diha. Matod pas tubag na to sa Salmo ang tanan nilang mga kagulanan or sa tanan nilang mga kagulanan luwason sa Dios ang matarong. So kung magtinarong tas atong kinabuhi, mga igsoon, mauna na ang kahayag o luwason tas tanang kagulanan. Why stress? Why despair? Ngilingay mong tupad yung na wa na kay kagulanan ron. Wara ka mag-uulan ang imong naong <laughs> na ang iuban naon naong lang, nakastress na nila, luoya. At ang awa San Pablo sa unang pagbasa, matod pa niya, ang akong ipagarbo, kung magpagarbuhay ta, ipagarbo nako ang akong mga kasakit, ang akong mga pag-antos. Katawanan sa ni si San Pablo, ang iyang pag-antos, ang iyang kasakit, mao iyang gihimong garbo. kita garbo matang hayahay kay ko buotan kay akong bana guapa kay akong asawa uh, sana bright kay kong mga anak ana malampuson kay kong negosyo nakapalit na sa bagong yuta nakapalit na nakatukod sa akong bagong balay bago na sa dakong sakyanan proud kay ta anak pero si San Pablo lahi ingon den din siya nga ko mapriso kapila ko gilatos gibato kapila ko na lunod. Wa ko'y kaon. <laughs> 24 hours kung galutaw-lutaw sa tubig. Muna iyang gipagarbo Nga naman. ang iyang giantos mauman ang pagsangyaw sa buhat o sa pulong sa gino. Muna hunongon tananing pagpagarbo sa mga butang sa kalibutan. Matod pa ni Kristo, ay mo pagtigom o bahandi din his kalibutan kay mawa rana o lang kapag pamilok either kwao nas kawatan or makutkot nas taya or mawa nas imong kamot kay nihonong nakaginhawa may pa kung sao man ang bahandi ipalit og slat <laughs> Sige, pamantarog pamaligyang slat sa CTOMM itukod nato nagbalay sa mga wapay balay niya kaning atong balay na arang-arang na ato nalanang ayong-ayongon ayomon yung way balay mo'y atong tukuran dako kay tagbahan di ana dito's langit so ay atong swayan pagbuhat pagampo sa katawhan mga igs ni Kristo o lungtad ang ilang relasyon sa mga apostoles o kanato o sab bisan pag mutuo na ta o nakailan na ta ni Jesus isip atong manluluwas na agya po'y panahon na mubiya taniya niya ato siyang talikdan lingyay mong tupad ina kapila na kanibiya ni Jesus ang Oh, daghan kay nato, apil naming mga pari, apil na ng mga madre, mubiya ni Jesus. O kanus ama na mahitabo, kasagaran giyod, kanang naata sa kalipay. Kanabang natuman, nakabot nato ang atong mga panginahanglan. mo ginayunang unang panahon nga mubiya, atas ginoo, kabantay mo sa padong pa ka take o board exam or na ay mga final exam sa imong pag -eskwela. suod kay Pero inig ka ni mong ginoo. Pero inikapasar na ni mo, niya magtrabaho na ka, wala na. Wala na kay ginoo. Di na gani kaampo, di na gani ka rosaryo, di na gani kayo kasimba, kay nabisi na kunos iyang trabaho. Niya, ang imo nang hunahunaon, ikadawat ni mong swildo, akong paliton, unsay akong paliton, unsay akong paliton, ana labi na sa mga babay alab akong buhok ak makakita na ka imong panginahanglan akong buhok akong pilok akong kilay akong naong ang akong mga gisulo ang akong shoes ang akong bag ana daghan na ikag lahi atong katong wala pa ka makahumag eskwela atong padok labi na gitong padong kas board exam nga mura ginuo ra gay imong no bantay mo mo may mga pare pare, sa koan pa, ganang padong pa nga mag evaluation Hala, luhod lohod ginuin taon. Maordinahan lang unta ko. Madalang kita ko sa ordinisyon. Ana, kay, daghan ko kayo mo evaluate, ana. Pero ini kapari na, ah, magsigi magsige na ko na unsang sakyan na akong paliton, unsang mga yuta akong paliton, unsang ah, on onsang model sa <laughs> motor, on say model sa auto, on say, on say mga uso karon, on mga isulob, bana dako ba ni kuliktang akong bagong assignment, ana mabuhi ba ko ani? Ana kinsay akong ikuyog, kinsay akong sugat-sugaton, mga inana ba? manggawas mang na na, niya ang ginoo, mawa, diha pita? Mawa, pero bulahan bisag bisagtagaan pagdaghang kalipay nga kalibutanon, mahinomdom ya po ginoo. O man ni sila, maone sila ang nagsunod sa Espiritu Santo. Kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo, tudluan kita niya. Hastang mga pagano giing na ni, His, ni Pablo diris unang pagbasa, na bunyaga naman ka mo, mitoo naman ka mo ni Jesus, na kadawat naman sa Espiritu Santo awa ah, magemike ila anak <laughs> ah, ako ila niyo ya gid din sila sakmot og nisod nilang espiritu santo og nagsangyaw na sad sila kay kani mangong espiritu santo ang una ginyang ipabuhat nato moingon ginasiya, siya isangyaw si Kristo kun yaon sa may kinabuhi ni Kristo dili kalibutanon Matod pa gani ni Jesus din sa ito, Ibanghilyo, dumtan mo sa tanang tao sa kalibutan. Ayaw lang mo kahadlok. Dumtan mo. Niya itong akong hisgutan kaganiha. Sakyanan, balay, yuta, kwarta, gadgets, mga ayos des imong naong. On sa mana, para muhaong kas kalibutan. To conform To the standard of the world, pero onsa man ato to conquer the world? Monang ani ingos Kristo dere ayaw mo kahadlok gidaog ko na ang kalibutan. I have conquered the world. Moto ang iipoy ani Kristo, kakabos kayano, wac balay, wac siya sakyanan, wac kwarta. Wa gani siya kapahulayan. Iyang gi lubag ang ...gustus kalibutan wa gani siya mo eskwila. ...bisa griduan... grade one. wa siya mo kuhag mga degrees do naman sa to sila mga degrees atong panahon na aron mahimo kang mga dagkong tao katilingban wa siya mo kuha anak... panday ra ...pandai... panday liwat sa iyang papa nga si San Jose gikuha gid niya tanan nga -an. unya ang pagantos ang pag-alagad sa mga tao hangtod sa pagpalansang sa krus. Mauna'y gibuhat ni Kristo. Hindi ko nabilingi ako ng imong tupad ing na musunod kang Kristo. Sunod. O di ka mo sunod, abyaan ni Mos Kristo. Biaan. Biaan gyan na Bisag sigi patag simba. Biaan gyan. Ang akong... di balik yang selat <laughs> mau nani ang final nga nahibilin is BF Dag ang atong halin 57,600 na apay 2,400 na available tag 500 pesos per slot di naman ko mo anaon ani so God ugma kung saman mo padayon mo palit dili di tamo pugnan ako ragya po ng dawaton. Ang ato sa God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang total na natong halini ni abot og 54,733 na apay 15,267 slots nga available tag 100 pesos per slot. Ang saman, padayon pa eh, dili. Ah, aris gado ha. Niyadunan ni siya 12 slot challenge ng tag 1,200, 1,500, na ang atong nadawat nga challenge. Ang sakat tong dan BFDAT na asa to 16 slot challenge ng tag 8,538 na sad ang atong nadawat. Gahapon, di nag luha-luha yung mata kay nagpaluap. Pader, kumusta naman de itong si MM katong inyo bang panghimong balay? Nako ano man siya, kami narabatay sunod ato, Father. <laughs> Napatoy paglao, Father. Nakugo sa taon sa si ilang bata. Nakahuna-huna sa ko nalimo, tamat ako si Tio MM. Kung ano to, napamanta ato yung mga 15 or 16 kabalay nga kuwang aron matkumpleto ang 61. Ya, naman tayo budget. Nahurot yun. na yun ta. Maunang, o ganahan sad mong mo, padayon sa City CTUMM, hatag lang sad mo. Naaman atong sekretary diha, atong treasurer, ilaraman ng kwentahon. Na, maingon lang sad mo, kani para ni sa CTUMM, basin pag makapadayon, tagtukod og balay, ining buwana hangtod, sa dili patingali ko mabalhin din he kung madayon ang akong pagkabalhin basin pagmahuman mahuman gina natong sa isintay uno kabalay for this year kay in relisyon na sa akong pagka 61 years old natong niaging tuig gini mga igsoon mauni ang sa akong bahin mauni ang akong paagi sa pagsunod sa ginoo ang pag-alagad sa labing obos o sa atong simbahan. Ngunang doon natay mga activities din he. Tungod kay gusto natong alagaran giyod ang katauhan o ang simbahan. Hasta ning atong simbahanan. Niya kung gusto mong muuban ani, eh. ah, padayo no na to. Kay kuyo gragita ani, eh. pilgrims of hope, good Muna sa atong tubag sa salmo, ang atong giingon, awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang pasabot unta ani ba na ang sintro unta sa atong mga kaning pagpalambo sa kinabuhi din his kalibutan bisan pag unsa nato kadato ang Ginoo gid unta pag kanindot untang puy sa kalibutan kung ang atong mga hari ng mga presidentes, mga nasod, mga prime minister, mga kings and queens na porting hayahayag kinabuhi. Kung doon na sila may panghuna-huna na liwat ni Kristo, kana bang giyahan sa Espiritu Santo ba? Pagkanindota kita sa kalibutan. Gisayon na ang kaanang uban karon nagkupot o kwarta nga tag 300 billion dollars. Ana, na sila mga private jets, private plane. Nga, ang ilang gastuhon kung mag-outing sila, tag 400 million, ana, kay dapas ilang mga entourage o pa. Pertig yun ka luxurious. Hasta ang ilang sakyan nga aeroplano, customized, nga muragya pong palasyo ang tua sa sulod. Ingon, e anak, kamahal. Tagwan, tagpila na ka dollars ang magastos kada aeroplano nga ilang sakyan na antanan nga ng mga dipinsa kunuhay sa mga bagyo, sa atake, o kung maguba ang engine, na ada yung mga ah, ligon yun kayo ba? Aron di na sila mamatay, secured kay sila. Pero di na sila kauna huna on sa gibati aning way balay, aning ni aradapli kanang way gikaon, mga masakiton nga way ikapalit, bisa nalag tambal sa suka so, kalibang, o ka ng imudyong, o ka ng biogesik, di sila kahon na Loo'y kayo. Muna, ngatong kalibutan, lisod yun. Eh, last na lang lingi, sa e, imong tupad, ing e na, nag na sa way ikabayad o tambal. Inakunong, e na nag-unahon e na ka basing oh, basig sigir kag paningkamot Ginoo taga itong kung maing panglawas Ginoo taga kung may panglawas kun aho na daghan nagtinga-tinga ng uban to asa hospital why ikapalit tambal ikaw sigig pangayo dihas imong kwarta na, nga kay daghang pagkaon apa jud kay kwarta Ginoo ayuha ko aning sakit sa kong tuhod Ginoo ayuha ko aning akong gout na, na niabot bitaw na nimo kay sigi kag kaon ay pag mag-fasting ka, so ay og fasting o di ba? Ikka adlaw na wa na na. Kan arbay tambal gud. Ay ako kadaghan akong sakit so na dinipa, pa nga ani kamot, naris hawak, buko-buko, tuhod, tiil. Ah, nagfasting bitaw ko, nilos ko karon og mga 28 doldol, mga 25 or 28 kilos. Da, wag tang lagi akong sakit sa hawak. na yung nahibilin? Mga 5% na lang. 95% na wa. Pero katong tanan diri, naristo ho, tanan, ah, na wa. Eh. Feeling na ko, murakog 16 years old. Hindi ako makalit, matay. Di man na, sagang may kaglawas, di ka matay. Patay, ramang yapon. Pero ang importante nga, maghuna-huna kita para sa uban. Karon ang atong mga balay nga natukod tungod sa Sitio MM sugod so pa niya tong 2023 niabot na mag mga 100 nanas 100 pila naman 135 mga 135 ang kana gyung tibook balay nga atong gitukod mga 135 na kabuok oh dako na kay na ah Gracias, Ginoo mao na nga padayon de palit si T.U.M.M. MM og sa mga slots pero inyo na ang choice ha gikan gid sa atong kasing-kasing kay ang Ginoo nag nato sa pagsunod kaniya og kon magantos ta uban kaniya mga lagad ta uban kaniya labaw na gid mamatay ta uban kaniya mubanhaw ta og musaka sa taslangit kuyog niya og din agita magbuwag niya hangtod sa waknay katapusan. Matod pa sa atong salmo ang ginoo mahinomdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. O ang kasabutan sa ginoo usa na naniana na himutang aning pagampo ngayang gitudlo nga ang kalano nato sa matag-adlaw ihatag niya karong adlawa Nya iya sa tang pasailoon sa atong mga sala, why limit? Basta magsige sa tang sa nakasala nato, nga iya tang ilikay sa mga dautan, bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato, nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya. O ang kasabutan nga siya giyod, ang ginoo giyod mo'y ay atong amahan. Niya matuman giod ang iyang pagbuot. Niya siya giyod mao ang atong hari. Dili ta maghari-hari. Ing na imong tupad na kinsay hari sa imorong kinabuhi. Kinsay roy imong gituman ang imong gusto o ang gusto Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gi hisgutan nga niingon si San Pablo bang nga pailob kamo kanako kay mura buang-buang nga masilos ko ninyo di ko gusto nga maadto mo sa yawa Kay muramog akong mga anak nga dalaga nga akong gi andam para ipapangasawa sa usalang kalalaki nga mao si Kristo. Pasabot ni San Pablo, matag usa nato nga nagsunod sa Ginoo magtinabangay ta nga mahimot ang putli at ubangan ni Kristo. Nya unsaon man kanigyong pagpasaylos mga salak. Muna sa atong pagsigig ampo, labi na santos nga rosaryo magbalik-balik taglitok anang amahan namo duma nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours na dili ta makapasaylos mga sala kay mausad na ang makapaputli nato kay saad manas Ginoo iya ginang tumanon na kun atong pasayloon ang nakasa nato Matod pa niya hilio. sa Ibanghilyo, Kung ninyo ang nakasala ninyo, kamusad pasayloon? Niya kung di sa ninyo sila pasayloon, adili sa mo mapasaylo. Kanindot on tano ang atong mga leaders, labi nang naas atong gobyerno, magpasaylo ay kining mga team Marcos, team Duterte, team oposisyon ba na sila, ilang lini, magpasaylo ay dili magpadayon og away ang mga nangapildis midterm elections o ang midaog magpasaylo ay kadtong inyong gihatagan nya wa mo butar ninyo la pasaylo alang sad kamo gasigig butar niya gi arang hatagan o nya wa ra bagyo didayog hatag ah pasaylo on lang sad nana kay total inig ka uh, human sa tanan ang muatubang nato dili man kining atong mga kauban dinis kalibutan kundi dili ang ginoo mismo og siya mo ay mutanaw mo usisa nato kung ang ayan ba ta dito sging harian sa langit o dili ba muna dili concern nato ang kalibutan ang atong concern maogyod ang langit kay tuwa dito ang tinood naging harian tuwa dito ang tinood na kalipay nga katapusan Muna dinis ato sa kalibutan ampo kita ngadili dili ta ibutang sa lisod nga pagsulay dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta tani ining mga pagsulay nga dautan.